Si Lina Medina ay nakumpirmang pinakabatang ina sa kasaysayan nang ipinanganak niya ang anak niyang si Gerardo noong May 14, 1939. Si Lina ay 5 taon, 7 buwan at 21 araw na gulang lamang noon. Batay sa ulat, wala pa siyang 5 taong gulang nang siya ay mabuntis, na posible dahil sa precocious puberty.
Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like at pindutin ang bell button para updated ka sa mga kawili-wiling videos ko.
Si Lina Marcela Medina de Jurado ay anak ng mag-asawang sina Tiburelo Medina, isang platero, at Victoria Lucea. Isa siya sa 9 na magkakapatid. Siya ay pinanganak noong September 23, 1933 sa Ticrapo, Castrovirreyna Province sa Peru. Dinala siya ng kanyang mga magulang sa isang ospital sa Pisco sa edad na 5 dahil sa paglaki ng tiyan. Ang mga doktor ay orihinal na inakala na siya ay may tumor. Ngunit pagkatapos siyang maeksamin ay natukoy na siya ay nasa kanyang 7th buwan ng pagbubuntis. Tumawag ang mga espesyalista ng pulis na umaresto sa ama ni Lina bilang unang suspect sa panggagahasa sa bata. Inusisa ng mga pulis ang kanyang ama ng higit sa isang linggo. Ngunit nang walang ebidensya na nagpapatunay na nabuntis niya ang kanyang anak, napilitan siyang palayain ng mga pulis. Ang pinsan ni Lina ang pangalawang suspect sa panggagahasa dahil ito ay may kapansanan sa pag-iisip. Iniisip ng mga pulis na siya ay posibleng maging suspect. Muli, nagkamali ang mga pulis at pinalaya ang pinsan niya dahil sa kakulangan ng ebidensya. Natakot at nataranta si Lina. Walang ideya ang bata kung ano ang nangyayari sa kanyang paligid o kung saan tungkol ang kaguluhan. Tinangka ng mga pulis na tanungin si Lina sa harapan ng kanyang ina. Nais nilang ibunyag ni Lina ang tao o mga taong hindi nararapat na humipo sa kanya at naging sanhi ng kanyang pagkabuntis. Walang masabi sa pulis si Lina tungkol sa nangyari. Kinapanayam ng mga pulis ang ina ni Lina. Umaasa silang mabibigyan niya ng liwanag kung paanong nabuntis ang kanyang 5 taong gulang na anak na babae. Hindi siya nakatulong sa impormasyon tungkol sa insidente. Nang walang anumang karagdagang lead o ebidensya, napilitan ng mga pulis na i-drop ang kaso. Noong May 14, 1939, ipinanganak ni Medina ang anak na lalaki na si Gerardo sa pamamagitan ng cesarean section.
Siya ay 5 taon, 7 buwan at 21 araw, ang pinakabatang tao sa kasaysayan na nanganak. Ang cesarean birth ay kinailangan ng kanyang maliit na pelvis. Ang operasyon ay sinagawa nina Lozada at Dr. Busalio, kasama si Dr. Colareta na nagbibigay ng anesthesia. Natuklasan ng mga doktor na mayroon siyang ganap na mature na mga sexual organs mula sa maagang pagdadalaga. Ang kanyang unang menstruation ay naganap noong 8 buwang gulang pa lamang siya. Taliwas sa mga naunang ulat na siya ay nagkaroon ng regular na regla mula noong edad na 3 o 2.5. Tumimbang si Gerardo ng 2.7 kilograms at ipinangalan sa doktor ni Lina. Noong 1955, sumulat ang author na si Luis Leon ng isang artikulo na naglalarawan ng mga relihiyosong pagdiriwang na ginanap sa maraming malalayong nayon sa Peru, kung saan nakatira si Lina. Ang mga pagdiriwang na ito ay nauukol sa pangkatang pagtatalik at kuminsan ay panggagahasa sa mga batang edad 5 taong gulang. Maraming mga dalubhasa ang naniniwalang ginahasa ng isang lalaki o mga lalaki si Lina sa isa sa mga pagdiriwang na ito. Naniniwala si Lina na kapatid niya si Gerardo hanggang sa edad na 10 nang ihayag ng kanyang mga magulang na siya ang kanyang ina. Maraming nagkaroon ng interes sa kaso ni Lina. Iba't ibang pahayagan, isang asosasyon ng obstetrician at midwife ng Peru ay humiling din na siya ay maipasok sa isang pambansang maternity hospital. Ang isang American film studio ay nag-alok ng halagang $5,000 upang gumawa ng pelikula hinggil sa istorya niya, ngunit tinanggihan ng pamilya ni Lina ang mga alok ng mga ito. Lumaking malusog si Gerardo ngunit namatay noong 1979 sa edad na 40 dahil sa sakit na bone marrow. Ayon sa gobyerno ng Peru, ang kalagayan ni Lina ay nangangahulugan na siya ay ginahasa bago ang kanyang ikalimang kaarawan. Ngunit kailanman ay hindi isiniwalat ni Lina ang pagkakakilanlan ng ama o ang mga pangyayari sa kanyang pagbubuntis. May mga balita na maaaring hindi niya din kilala kung sino man ang nakabuntis sa kanya sa kadahilanang hindi din siya makapagbigay ng mga tamang tugon, marahil dahil sa bata pa lamang siya noon. Nag-asawa siya at nagkaroon ng pangalawang anak noong 1972. Noong 2002, tumanggi siya sa isang pakikipanayam sa Reuters, isang international na mga mamamahayag, tulad ng pagtalikod niya sa maraming mamamahayag noong mga nakaraang taon.
Ikaw, sa palagay mo, sino nga ba ang nang-abuso kay Lina Medina? Hanggang dito na lang at hanggang sa muli.